Ito po yung mutya ng langka na naging bato na yung buto. Ang mutya po ng langka mga kamusang, ito po ay maganda po ipatangan sa buntis. Ito po kasi mga kamusang, pag may tinatangan ang buntis na malapit na po manganak, nadudulas lang yung baby. Yung hindi na mahirapan mag, uh, magpalabas ng baby. Yan po yung kakayahan ng mutya ng langka na naging bato na. Maganda rin po itong gamitin sa trabaho or negosyo. Panghalina po at pampaswerte. Kumbaga sa langka, napakabango po. Ganon rin po yung bisa niya. Pag may tinatangan po tayo nito, yung hindi mo kilala yung tao na napapangiti sa iyo, na para bang napakagaan at uh, matagal na po kayong magkakilala. Yan po yung bisa ng langka mga kamusang. Panghalina po at uh, pampaswerte.